Kinilala ang biktima na si Nasser Sulaiman, driver at residente ng Barangay Labungan, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Ayon sa ulat ng Datu Odin Sinsuat Municipal Police sa pangunguna ni Lieutenant Colonel Esmail Madin, nakatanggap sila ng tawag mula sa punong barangay hinggil sa pamamaril. Sa paunang investigasyon, may mga hindi pa nakikilalang suspect na dumating sa bahay ng biktima at pinaputukan ito sa iba't ibang bahagi ng katawan na naging sanhi ng agarang pagkamatay. Na-recover sa crime scene ang apat na basyon ng di pa tukoy na uri ng baril. Lumalabas din sa investigasyon na si Sulaiman ay target na rin sa naunang pamamaril noong July 26, 2025, pero siya ay nakaligtas. Personal grudge ang motibo ng krimen, ayon kay Police Investigator Executive Master Sergeant Mohalidin Bayaw. Nagpapatuloy pa ang investigasyon ng mga pulis hinggil sa kaso. Rufa Mokalid, NDBC, Bida Balita.